Ganda ng gimbal ah. Ganda ng gimbal mo.
SMNI is everything.
Mula Luzon, Visayas at sa Mindanao, maging hanggang sa ibang bansa, iisa lang ang sinisigaw. SMNI, kayo tunay na media.
Kung dati-rati ay hindi mo nakilala, sila na ngayon ang tinitingala.
Pagkat hatid nila ang tunay ay balitang totoo,
hindi buo sa imbento, at yan ay garantisado. Singgit sa katawan ng SMNI, mubarog sa ngalan sa kamatuoran, nagapadayon ang serbisyo sa kanunay. Ang sa nasod kay gipasidunggan. You better listen up, yo, everybody come on, stand tall. News that's real, it's nothing but the real deal. Everything is possible, all That's audible, they're unstoppable and insurmountable. Among the others, they're soaring high. Now they're nothing but the apple of the eye. Duterte 9 man, that's what they're all about. SMNI, getting out of the crowd, yeah.
Serbisyong para sa Pilipinas kong mahal. Yan ang Sonshine Media Network International. Oh, patas at totoo, walang pinapanigan kundi ang katotohanan lamang. SMNI, ang boses ng bayan. SMNI, a world of endless possibilities. Truly dedicated for the nation building. Yeah, SMNI is everything. Come on and say SMNI, ang boses ng bayan. SMNI, a world of endless possibilities. Truly dedicated for the nation building. Yeah, SMNI is everything. Sa panahon ngayon, medyang bias, nakakasawa. Mga fake news, naglilipan at paninira. Mabuti na lang meron pang tumatayo para sa mamamayang Pilipino. Oh, at ipapakilala ko ang Sonshine Media Network International. Serbisyong para sa Pilipinas kong mahal. Oh, patas at totoo, walang pinapanigan kundi ang katotohanan lamang. Yeah, SMNI, ang boses ng bayan. SMNI, a world of endless possibilities. Truly dedicated for the nation building. Yeah, SMNI is everything.
Mula Luzon, Visayas at sa Mindanao, maging hanggang sa ibang bansa, iisa lang ang sinisigaw. SMNI, kayo tunay na media.
Kung dati-rati ay hindi mo nakilala, sila na ngayon ang tinitingala.
Pagkat hatid nila ang tunay ay balitang totoo,
hindi puro imbento at yan ay garantisado. Singgit sa katawan ng SMNI, ubarog sa ngalan sa kamatuoran, nagapadayon ang serbisyo sa kanunay. Integridad sa nasod kay gipasidunggan.
You better listen up, yo. Everybody come on and stand tall. News that's real, it's nothing but the real deal. Everything is possible, all of that's audible. They're unstoppable and insurmountable. Among the others, they're so high. Now they're nothing but the apple of the eye. Duterte Dynamite, that's what they're all about. SMNI, getting out of the proud, yeah.
Serbisyong para sa Pilipinas kong mahal. Yan ang Sonshine Media Network International. Oh, patas at totoo, walang pinapanigan kundi ang katotohanan lamang. SMNI, ang boses ng bayan. SMNI, a world of endless possibilities. Truly dedicated for the nation building. Yeah, SMNI is everything. Come on and say SMNI, ang boses ng bayan. SMNI, a world of endless possibilities. Truly dedicated for the nation building. Yeah, SMNI is everything. Sa panahon ngayon, medyang bias, nakakasawa. Mga fake news, naglilipana at maninira. Mabuti na lang meron pang tumatayo para sa mamamayang Pilipino.
25 na yung pare natin. 25, 23, saka 22.
Hi, SMNI.